Ay, mapagpalang araw mga kabindors. Ngayon ay uh, bibisitahin natin yung tindahan ni, Ka- ni Chris. Kung naipagpatuloy niya yung kanyang pagtitinda mga kabindors. Ah, yung mga nakarang araw ay nakita naman natin na nandoon. Nagtitinda siya. Eh, ngayon naman day off tayo. Eh, papasyalan natin para makita natin kung nagtinda or nagpatuloy sa kaniyang pagtitinda. Tara mga kabindors, samahan niyo ako at mai-update natin, makita natin kung ah, nagsisikap yung bata na magkaroon ng kita. Tara mga kabindors, samahan niyo ako.
<laughs> Kupal ka, bawal din sa'yo.
Ayan, papunta. Ito na ang tindahan ni Chris.
Ay kuya.
Ay, good afternoon, Chris.
Good afternoon, ya. Bili na.
Ay, ano, nag-iba ka na pala ng ano-ano, ng paninda. Hindi na kikiam at saka, anong isa yon? Anong isang tinda? Anong pangalan nun?
Ano po, yung vegetable?
Yung vegetable?
Apo. Wala kuya, mas gusto nila yung ganito eh.
Ah, oo.
Mas mabili.
Ihaw-ihaw.
Opo. Oh my God.
Buti na lang eh, hindi na masyadong mainit dito ano kasi maulap.
Opo.
Ay, yung ganito, magkano naman yan? Yung, ah, lima.
Lima po.
Okay na, yung dalawang piraso na yan eh. Kumbaga sa kuwan, makakaraos na.
Ano sa'yo, Kedar?
Hmm.
Isa ulit.
Yan, mami mamili ka lang diyan, pre.
Ano po, tenga? Opo. Opo.
Ano to, ano, ah, baboy ano? Ay, ito, mahal ito. Itong ganito.
Sampu po.
Ah, sampu isang, ano. Eh, ano yan? Sa mga nagiinom, pre, ano? Yan ay, yan ang gusto nila, yung ganyan. Mga pampulutan. Mm.
Na. Tok na.
Opo. Opo.
Apo.
Pampulutan. Dapat tindahan mo rin dito ng kuan, ano ba yung Paris kasi pampulutan yan eh. Yung gin ba?
Hmm.
Yung <laughs> pero ano yon, mapuhunan yun, di ba? Yung kung alak ng ibibenta mo, puhunan.
Wala eh. Nox, kung ano yung... Nung nakaraan, meron kami, hindi ka bumili.
Ay, Billy Boy. Ah, saan punta mo?
Sa wifi.
Ay, ayan. Maganda yan, Billy Boy, at ano, ah, ayan, nagtutulungan kayo magkakapatid sa ganitong ano nyo, ah, pinagkakakitaan ba? Ah, kumusta naman, Chris? Eh, medyo okay naman to. Okay naman tong
Okay naman niya pag ano, may nagiinom.
mm,
Maganda benta.
kaysa doon sa ano, sa kikiam at saka ano.
Opo.
At saka nandito na, hindi ka na mag-ano pa ng mantika kasi nandito na siya, mayroon kang kalan. Yung una hindi wala kang ano eh, lutuan. Niluluto mo lang sa bahay kaya ano 'yon, lumalamig. No.
Opo.
Lumalamig yun at saka di na masarap siguro kainin yun kasi lumalamig pag nakabaso-baso na.
Para hindi siya masyadong ano sa gas.
Oo.
So, yun.
Ito talagang mabili kasi nandito yung apoy eh.
Uy, balik mo na.
At saka sa ano naman yon, ano, ano na, nasunog na.
<laughs>
Ang ano lang naman doon, yung mga estudyante lang ang mabili yung ano na yon. Yung kikiam, tapos yung ang tawag doon sa ano, gulay, vegetable, oo.
Vegetable po. Ano pa po yan?
Kasi yung papunta
Andun pa, Hindi ko pa nakuha.
Yan mga kabindors, oh. Nanibago sila ng kuan, kanilang itininda.
Ano? Isaw ulit.
Ito may dalawa na dito, bi, oh. Ayan, oh. Luto na. Luto na yan, masusunog na. Oh, kunin mo na.
Basa?
Ayun, oh. Yan, masusunog na.
Lagay mo to. Lagay mo kay Kuya Darwin. Oo, ito to. Wait lang, ano ah. Yung dalawa.
Ah, ilan ba yung order mo, be? Ah, apat. Dalawa pa lang naluluto.
Sabayan natin. Ito na.
Ah, kayo rin ang namamalengke, Chris.
Opo.
Pag oras na, wala ito, kinabukasan, kung gusto nyo magtinda, ikaw rin ang namamalengke.
Opo. Sabayan mo na para hindi madaling masunog.
Tirahin ko yun. Uuwi kang lupay pa.
Mm.
Hmm. Sarado ko. Sarado nga ako.
Ah, masarap na ano yan, Miliboy.
Bina. Dag, lagay ko muna.
Masarap na pulutan.
Ha? Naks. Late na kumain.
Yan, yung mga ano niyan, bibili mamaya, mauubos yan yung mga nagtatagay.
Okay na? Okay na, darling. Lagay mo dito yung dalawa.
Ito ba? Para sa mo.
Oo.
Oh, ano pa yan? Ah, di pa. Ano. Ah, sa, dyan sa ano, blood magkano? Magkano, Chris? Sa blood.
Lima po.
Ah, lima, rang, lima lang din.
Brushan mo yung ano sa isaw. Mm. Kabilaan ah. Kabila po. Hmm, kabila ma. Kabila. Ginaganyan mo.
Eh, pag diretso mo sa tindahan, ang ulam mo siya.
Sige po. <laughs> Wait lang.
Makulit siguro.
Kanino yun? Ikaw?
Isaw. Apat na dugo, tas dalawang isaw, tas yung dalawa.
May suka na yan?
Meron. Tada!
Di ba na? Bagay ni sumundoy mo. Pinulot sa ano? Saan ba to? Lagyan mo suka kaya ito.
Kupal ka, akala ko ulamin mo.
Asan pa? Meron pa.
Isa na lang. Isa pa. Tatlo pa lang yung nakuha niya. Bitin. Bili pa. Ayun.
Nahulog.
Nahulog. Ay, apat. Apat na isaw kay Kuya Dar, di ba? Apat na isaw pala kay Kuya Darwin, dalawang dugo. Hmm? Oo nga, yun din. Kaya nga, dalawa. Okay na yung tatlo?
Pong!
Okay na yung tatlo.
Andiyan na. Oo. Gakot pa kami.
Ano yun, Jay?
Ayun, yung isa kay ano?
Pahira mo nga to.
Ano yun, Jay? Papagawa na pala ng kalsada rito.
Wala dito.
Medyo pabugso-bugso lang yung tao na bumibili ano.
Opo.
Ah, Chris, yan. Ah, huwag mong kalilimutan yung ano nyo ah, schedule.
Opo.
Kailangan natin maano yon, matapos na yung ano nyo, yung seminar. Eh, baka maglaps tayo. Ewan ko kung baka bigyan tayo ng kuan, penalty doon pag hindi natin matupad yung pagpunta doon. Kailangan sikapin nyo na matapos natin yun.
Opo.
Eh, okay naman yung ano nyo, aral nung kuan ano. Parang nakakasagot na kayo doon sa mga tanong ni ni ate ano, sin- ano ba yung pangalan nun? Yung nagturo?
Ate Farah po.
Ah, Para, Para Sara.
Farah.
Ah, ate Para. Mahusay magturo.
Opo.
Di ba maga- magaling? Magaling siya magturo. Eh, napakahusay, napakaganda ng pagtuturo niya.
ten, twenty-five.
Ito lang.
Ito po.
Pagbalik na lang, ha?
Okay.
O, bigyan mo kay tito mo. Magkano to?
twenty-five.
Baka si kuya meron. Wala ka pa rin barya, ya?
Wala.
Saan niyo tayo? Dito. Meron. Wala nga.
Yan lang ang sauce nila siguro, yung ano lang, suka. Okay, sige Chris, huwag kang makalilimutan yung ano natin, schedule ano.
Opo.
Ah, ako'y ano na. Ah, salamat sa salamat sa libre. Eh, wala pa palang libre.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Asan na isang ano?
Yan mga kabindors, kagagaling natin doon sa pag-update natin kay La Chris. At si Millie Boy, nandoon si Millie Boy. Buti naman nagsisikap yung uh, mga bata na makaano sila ng kanilang pinagkakakitaan din kahit papano makaraos sila sa araw-araw na buhay. Or mayroon silang gagamitin na sa kanilang pangangailangan. Yan, shout out sa inyong lahat, sa aking mga viewer. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog o sa aking mga tinutulungan. Shout out sa ating mga sponsor, uh, Ma'am Liz Danred, at saka sa iba pang mga nag-i-sponsor, Ma'am J ng Middle East, at saka sa hindi ko mga nabanggit, mga kabindors, ay shout out sa inyong lahat. Ito, galing tayo doon sa pag-update kay La Chris doon sa kanilang uh, pinagtitindahan. Yan, salamat po mga kabindors.